Hello mga ka-idol, ubay-ubay na gyud kuha karong adlaw mga ka-idol. Mao ni kuha nako mga ka-idol, tamala mga ka-idol, pugita sa Tagalog mga ka-idol. Mm.
Mahaling na pa.
Napay kuan mga ka-idol. Ah, sisnik. Sisnik. Ah, mao ni bakasi mga ka-idol. Ah, bakasi. Nakuha mga ka-idol. Oh, tamala. So, malaking tamala mga ka-idol. Pugita sa Tagalog mga ka-idol. Napakarami ng huli ngayong araw mga ka-idol. Oh, mga ka-idol, oh. Yung malaking uh, uh, tamala mga ka-idol. Oh, ano siya mga ka-idol? Update karon mga ka-idol. Thank you for watching mga ka-idol. God bless all.